Alas siyete na po ng gabi. Nandito ako sa Lucky Plaza. Naglalakad. Pauwi na. So, pupunta ako sa bus stop. Wala akong selfie stick. Magalaw ang aking pag-video. Ito po ay Lucky Plaza. Yan. So, nandito ako sa likod ng Lucky Plaza. Kailangan tumawid. Kunti lang ang tao ngayon. Kasi, pagabi na. So, mostly nag-uwian na yung mga tao. Pero, ito po yung Lucky Plaza. Oh, oh, oh.
Pauwi na ako. Maglalakad ako papunta sa bus stop. Ouch. Tinanggal yung aking kamay. Muntik na mahulog yung aking cellphone. Money changer. Ito po dito sa Lucky Plaza. Yan. Hindi siya masyadong crowded kasi uh, hapon na, ay gabi na. Karamihan nag-uwi na yung mga tao at saka hindi naman lahat may holiday na off. Today po is holiday, Hari Raya. Hari Raya sa Singapore. Yan. Maglalakad ako papunta sa bus stop. Sa aming bus stop. So, yan. Masarap dito may music. Ah, mostly po kapag linggo dito, napaka-crowded. Kasi ang dami-daming tao. Dito po ito sa Lucky Plaza. Ayan. Dito ko dadaan. So, pag ako nadapa, mahuhulog ang aking cellphone. Ito po sa Tang Plaza. Ayan. Ayan, ayan yung Tang Plaza. Maraming nakaupo. Pero kukunti na lang yung nakaupo ngayon. Pero kapag linggo talaga, puno yan dyan. <laughs> Puno, puno. Ewan ko ba kung bakit sila dyan nagtatambay. Ayan. So, pupunta ko sa bus stop. Ayan. Ayan po, yung circle na yan is Ion. Ayan. Ito po sa Tang Plaza. Sa Tang Plaza. Ayan, ang aking video. Napakaganda po dito. So, when I go to stop. Kapag ganito, ibig sabihin tawiran ng tao. Kailangan huminto yung sasakyan.
Yes. Bababa na ako. Papunta doon sa M R T. Hindi pala ako mag-M R T. Magbabas ako. Pero kailangan kong bumaba. Napakaganda po dito kasi very easy yung mga sasakyan. Like, may kanya-kanyang bus. Pwede kang mag-bus, pwede kang mag-M R T. Kung nagmamadali ka, in ten minutes, makakauwi ka na. As long na malapit yung uuwian mo. Ito pa dito sa, sa baba. Papunta pa ito sa M R T. Crowded dito. Papunta ako sa aking bus stop. So, pakita ko sa inyo dito. It's like, yan. Ito yung M R T ng Orchard. Yan, papunta ng Ion. Hmm. Yan, kahit matanda na, nagtatrabaho pa rin. Gano'n po dito. Ayan yung papunta ng baba sa M R T Orchard. Pero hindi ako mag-M R T kasi I hate M R T. <laughs> Magbabas lang ako. Kasi gusto ko sa bus dahil nakakapag-video ako. Yan. Akyat pa ako. Ayan doon is papunta ng Ion. Yan. Wala akong selfie stick kaya magalaw ang aking video. Akyat lang ako para dun sa bus stop. So, nandito na ako sa kalsada. Nandito ako sa bus, papunta sa bus stop. Dito po is mag-aantay na. Akala ko yung bus ko na. Yan. Yung dating gulong-gulong doon, ngayon M R T na rin. Orchard. Tawiran ng mga tao. Karamihan po dito is double deck yung bus.
Pupunta. Ayan din po. Tawiran na. Ang ganda ng kalsada. Hindi siya ma-traffic. Nandito na ako sa taas ng bus. one four three. Umulan kanina. My gosh, ang lamig. So, ayan guys. <laughs> Solo ko dito sa taas. Yan. Solo ko na naman. Gusto kong tam-, gusto kong sumakay dito sa taas ng bus kasi karamihan ay kadalasan hindi sila sumasakay dito. Eh, gusto ko dito sa taas. Yan. Kasi nakakapag-video ako. My gosh, ang galaw ng aking, ang aking pagbibideo kasi nasira yung aking selfie stick. Ang aking selfie stick naputol kaya wala akong gamit ngayon. Ang lamig-lamig ngayon dito sa bus, guys. Grabe. Ang lamig dito. Wow! Oh my gosh, ang galaw ng aking, ng aking pagbibideo. So, dito po bawat bus stop, nag-stop. seven twenty na, maaga pa. Bibili na lang ako ng aking dinner na pizza pie. Ang aking favorite na pizza pie. Wala akong nakitang sushi. Hmm. Wala akong selfie stick kaya, oh my gosh, masyadong ma-traffic ngayon. Dito, paglampas ng Orchard, ma-traffic na. So, ilalagay ko dito yung camera. Tingnan ko. Wow. <laughs> Ay, ang ganda pala pag inilagay ko dito. So guys, yung aking camera inilagay ko dyan para makapag-video ako ng maayos. So, welcome to my vlog. <laughs> Solo ko yung bus. Ay, may isa pala doon si Uncle natutulog sa likod. Yan. Ganito po dito. Oh my gosh, yung aking bell-bell. Kumakaway-kaway yung aking bell-bell. Mm.
O M G, matraffic sa baba. <laughs> Alam naman sa taas yung matraffic. Ay. <laughs> Natumba yung aking cellphone. Bye-bye muna.